Tumataas ang temperature ng sasakyan pag nabababad sa traffic. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon may na-email na naman na problema, no? At yun nga daw, pag nabababad daw sa traffic ang kanyang sasakyan, eh tumataas daw yung temperature ng kanyang gauge, no? At ano daw ba yung mga component na pwede niyang i-check? Okay, sige, anuin natin, ano? Isa-isahin natin yung mga component na pwede mong i-check pag sa ganyang senaryo. Well, maybe pag tumatakbo naman siya ng mabilis sa highway, eh okay naman yung temperature, bumabalik naman, ano? Pero siguro pag nandun siya sa talaga naka-idle yung kanyang sasakyan, eh dun na tumataas yung temperature. Okay, isa sa mga pwede mong i-check dyan is yung iyong radiator. Baka naman sobrang dumi na ng inyong radiator, ano? So, ang advice ko dyan, try mong pabugahan ng tubig para luminis. Para yung ating blow o yung auxiliary fan motor natin eh makapenetrate ng maayos, and yung masasalubong na hangin ng ating sasakyan eh kumbaga makapasok ng mabuti. So yun, baka may problema ka sa iyong radiator, baka masyadong madumi. Secondly, na pwede mong problema dyan is yung auxiliary fan motor mo o yung radiator motor mo. Baka naman mahina ng tumakbo, kaya tumataas yung temperature mo. Well, pwede nating sabihin kasi iba niyan, it's either nagwi-wiggle or mabagal yung takbo. Kasi ang ideal na takbo niyan, well, depende ito ha, kasi merong auxiliary fan motor na may high and low. Meron naman puro high lang, no? So depende sa kotse to, no? Pero usually, pag tumataas dapat yung temperature, dapat nagha-high yan. So dapat mataas o malakas yung blow ng hangin, ano? Kumbaga, kung sa electric fan na pambahay, dapat pag tumataas yung temperature, dapat naka-high yan. Kumbaga yung todo, kumbaga sa electric fan, kung may 1, 2, 3, dapat naka number 3 yung lakas niyan, no? Para bumaba yung temperature ng iyong sasakyan, ano? So yun, baka auxiliary fan motor, baka naman pasira na siya, no? Kasi ang auxiliary fan motor, kung mix highway driving and city driving, usually it will last 100,000 kilometers. Pero kung yan ay babad sa traffic yung kotse mo, yung iba mga 70,000 kilometers pa lang, eh bumibigay na yung auxiliary fan motor. So ang nangyayari, yung carbon brush is numinipis na. So ito, isa sa way to diagnose it, ano? Kumbaga kung nandun ka sa iyong engine bay, parang tumataas yung temperature, mahina yung takbo ng auxiliary fan motor mo, try mong katukin siya. Itap mo siya ng hard metal, pwedeng yung wrench, no? Or kung ano man yung pwede mong pangkatok sa kanya, katukin mo siya. Pag bumilis yung takbo, Pwedeng auxiliary fan motor ang kailangan mo ng palitan, ano. At yun, isa rin sa mga posibleng problema dito, no, na pwede mo pa ring i-check kung sakali man na yun nga, tumataas yung temperature mo pag nabababad ka sa traffic, eh baka yung radiator mo, baka madumi na yung loob, ano. So kumbaga, kalawangin na yung loob o clog na. So mas maganda ipa-check mo yan, ano. At yun, pwede rin din naman yung pwede rin yung thermostat. Baka naman hindi nag-o-open ng maayos. Kumbaga parang half open lang. Pwede rin yun, ano. Kumbaga hindi na maka-circulate ng maayos yung coolant sa loob ng ating engine going to the radiator. Kumbaga medyo half lang siya, no. At yun, pwede rin yung ating water pump eh may problema na rin, no? Especially kung may nakikita na ikaw na kalawang dun sa iyong coolant, no? Kumbaga hindi yung kulay ng coolant mo, kung dati blue or green man yan or red, eh parang nagiging kulay kalawang na. So posible rin yun na mag-cause ng overheat ng sasakyan, ano? So actually marami pang component, ano, yung pwedeng i-check kung sakali mang nag-o-overheat pag nandun ka sa naka-stop yung sasakyan. Kasi ganito eh, yung nasasalubong kasi nating hangin, part din kasi yon ng pampalamig ng ating sasakyan, no? Kaya nga pag sakali man, yung ibang sasakyan pag nasa highway, hindi siya nag-o-overheat kasi nga yung nakakasalubong niyang hangin eh marami. Pero pag nandun siya sa stop, wala siyang nakakasalubong na hangin. So ang nangyayari, ang nagtatrabaho lang is yung auxiliary fan motor. Paano kung yung auxiliary fan motor ay mabagal o mahina? So may tendency na mag-overheat o tumaas ng konti yung temperature ng inyong sasakyan, ano. So yun mga paps, no? So yun yung mga pwede mong i-check kung sakali man na tumataas yung temperature ng inyong sasakyan pag natatraffic ka, no? Kaya isang recommendation ko dyan, eh, check mo yung iyong pinaka pa ako checkin ko talaga dyan is yung auxiliary fan motor. Ito based on experience na rin mga paps, no? Way back then, bumili ako ng Peak na auxiliary fan motor which is 1,000 pesos lang. And ang original kasi is around mga 5 to 7,000. So, ang problema, pag nandun ako sa 1,000 pesos na auxiliary fan motor, yun, medyo humihina yung lamig ng aircon at tumataas yung temperature ng engine. Kasi, okay, tumatakbo siya, pero mahina. Now, nung pinalitan ko nung original, eh dun na, nag-ayos na yung temperature ng aking engine at yun, naayos din yung temperature ng aking sasakyan, ano, o yung aking aircon tsaka yung engine. So yun mga paps, no, minsan tignan nyo rin yung sa part na yun. Yung iba naman, Nadadaan sa linis ng radiator. So ini-spray lang, bawa nagpa-car wash ka, sabay mo. O pa blowan mo ng water, yung pressure water, no, para at least malinis siya, no, para kung ano man yung masasalubong at yung ihihigop ng ating auxiliary fan motor, di mas maganda yung flow ng hangin at yung coolant na bumababa doon is mas lumalamig. Okay, so yun mga paps, no? So kung sakali man na tumataas yung temperature mo pag natatraffic ka. At ngayon, ayun, magsasagot na naman tayo ng mga tanong, ano, na regarding sa overheat, ano. Paps, ano ang posibleng masira pag nag-overheat ang sasakyan? <sighs> Okay, kung maagapan mo to, walang masisira. Kumbaga kung ano lang yung component na sira. Pero kung mapapabayaan mo to at tuloy-tuloy mong itatakbo, eh, posibleng ma-overhaul yung iyong makina. At malaking gastos yan. Pwedeng bumaluktot yung mga component sa piston, pwedeng mag-lock yung piston mo, pwedeng di mag-start yung sasakyan mo. Maraming sisiraing component. Kaya nga kung hindi mo alam yung gagawin, I highly recommend na wag mo nang itakbo pag nag-overheat na yung iyong sasakyan. Mas maganda magpadala ka na lang ng mechanic or magpatowing ka na lang, okay, para walang maging problemang malaki. Kasi iyan ang isa sa mga top reason kung bakit na-overhaul ang isang sasakyan, aside dun sa napapabayaan sa engine oil, no. So overheat and engine oil ang dalawa sa pinaka top reason kung bakit na-overhaul ang isang sasakyan. And yun, last question natin dito. Okay, pag sira yung auxiliary fan motor, pwede pa rin ba siyang itakbo? <laughs> Okay. Hindi ko i-advise eh. Kasi although, ano yan, pwede kung tutuusin. Kasi kung hindi ka matatraffic, okay, kung hindi ka matatraffic, i-off mo yung aircon mo, kumbaga kalma lang yung apak sa gas, hindi yan mag-overheat. Okay, kahit sira yung, pag sira yung auxiliary fan motor mo. Pero kung may chance na matatraffic ka, okay, wag mo nang itakbo. Kasi hindi, pag yan nasa isang situation na nakastop, tataas ang temperature niyan. Okay? So yan mga paps, no? Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang at you can share this video, especially sa mga new car owner, no? Para at least may idea na sila kung ano yung gagawin nila if ever man na mag-overheat ang kanilang sasakyan. Ano? Ako dito naman, ang pinaka bottom line naman kung bakit tayo gumagawa ng mga ganitong video ay para ma-enjoy ninyo yung pagkakaroon ng kotse with minimal cost. At yun nga, alam niyo rin kung ano yung posible nyong gagawin if ever man na ma-encounter ninyo yung mga situation na tinatopic natin. Ano? Kumbaga at least may idea lang kayo. Hindi naman ito yung pinaka-eksaktong gagawin. Kumbaga at least may idea kayo kung ano yung pwedeng gawin. Okay, ako personally, hindi naman ako expert, no, pagdating sa kotse. Pero I have lots of experience sa pagkukotse. So yun mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.